Boom! This is it, guys. Paboritong Tres Marias ng Bayan, RRM, joining you live from all across the world. Kamusta kayo dyan, Secretary slash future Senator, ex-President Ronald Llamas, at saka si Attorney Gamboa.
<laughs> Tigil na, tigil mo na yan. <laughs>
<laughs> Hindi, alam mo, enjoy na natin to. Kailangan namin ng subscribers ni Mark eh.
Mark, Mark, gaano katagal kong bubuhatin ito, Mark?
Kaya, <laughs>
<chuckles> Mga ilang taon
<laughs>
feeling ko nagsimula pa lang to, Ronald.
na? Ha? Mga ilang taon kong
Kasama ka na every
Hanggang kasama ka sa
dadalhin ito?
quarter.
survey, hindi mawawala.
Ha?
Pag next survey,
Andiyan ka na, Ronald.
<chuckles>
umakyat, bumaba, pag-uusapan natin uli.
Mukhang may
<laughs>
Oo.
galit na galit sa akin na nagbayad para isama ako diyan. <laughs>
<laughs>
Feeling ko sa susunod, mas mataas ka kay Quiboloy.
Sino kaya yung galit na galit na yun?
<laughs>
Feeling ko mas mataas ka kay Quiboloy sa susunod.
<laughs>
<laughs>
Okay, guys, pag-usapan natin ito. Oh, ito. Mukhang lumalaki ng mga bukingan dito dyan sa Pilipinas.
<chuckles>
Hindi lang nahanap yung ID nung kanyang supranational assistant. Hindi lang nalaman na nag-abogado ito sa isang POGO. May government official na nagsabi na parang nagpo-push siya in favor of isang POGO na medyo alanganin yung legal position. Just to put it mildly, I'm being very mild about this.
At may joint bank account.
<laughs> Ayoko ng mga conjugal <laughs> discussion na yan, ha?
Oh. <laughs> Ah.
Senator, ay sorry, Sir Ronald, anong ano dyan?
<chuckles>
Anong ano ni, ano mo na kay Harry?
Well, pinanood ko yung kanyang guesting kay Ted Failon at pinanood ko rin yung kanyang sariling podcast na pinapaliwanag niya yung hindi ko alam kung ano pinapaliwanag niya, parang pinapaliwanag niya lahat ng bagay, yung universe, that the universe is against him, no?
Medyo
Kalaban niya yung universe, no?
<laughs>
Sobrang sobrang convoluted nung kanyang paliwanag kay Ted Failon, no? Na
nahirapan na siya, no? Medyo nahirapan na siya.
hindi naman ako gano'n kabobo, no? Hindi naman ako gano'n katalino, pero nahirapan akong unawain sa dami ng layers ng paliwanag. Napanood mo ba yun, Mark, yung kay Ted Failon na paliwanag niya? Na
Hindi, yung explanation
Ano ba reaction ni Ted?
abogado ako rito, pero dito hindi ako abogado, nag-represent ako rito, pero ito yung ibig ko sabihin, tine-represent ko, ito yung, naku, hindi ko na masubaybayan, no?
lang sa Facebook niya, yun lang.
Hindi ko na masubaybayan yung paliwanag niya. I'm almost sure, no? I'm almost sure 98% ng makakarinig sa kanya ay hindi rin mauunawaan yung paliwanag niya.
So in short, naubusan ng powers.
Kumbaga, doon ka na sa politikang paliwanag.
Mark.
Oo, hindi. Pag nagpaliwanag ka ng ganyang karami, ganyang kahaba, ganyang kakomplikado, ibig sabihin guilty ka.
Ikaw, Mark, believe na believe ka sa kanya for many reasons we all know. Are you surprised?
Siyempre, blood is thicker than water.
Medyo na ano,
Pero
<laughs>
medyo na naubusan na ba ng powers ni Harry? Is this peak Harry <laughs> na hindi na talaga kaya?
<laughs> ang hirap eh. Ang hirap ng paliwanag niya eh. Kasi definitely, yung meeting sa PAGCOR, nangyari.
<laughs>
Eh, hindi niya madedenay eh. Yung meeting sa PAGCOR, nangyari talaga.
<chuckles> <chuckles>
Kasama niya yung taga Whirlwind daw, di ba?
Oo, oo.
Na abogado siya nung hindi siya abogado nung Pogo, pero abogado siya nung service provider nagtatrabaho para sa Pogo.
Uy, nagigets ni Mark yung
Parang ganon.
<laughs>
interview, Ronald ah. Talo ka ni Ronald.
<laughs>
At
Ano, Attorney
Hindi, pinanood ko
saka sabi niya
Damoa, ano ulit?
yun yung sa Facebook niya.
Paki-explain. <laughs> Hilo ako.
Yung kay Ted Failon, hindi.
<chuckles> At saka sabi niya at sa
So parang yun yung pinaka-point niya eh. Hindi ako abogado nung Lucky South, pero abogado ako nitong service provider ng Lucky South.
Oo.
Pero they are doing the bidding para sa Lucky South.
Aha, may parang contractor.
<laughs> Oo. At saka sabi niya, siya daw ay abogado nung POGO nung siya ay legal pa. Anong ibig sabihin na legal? Nung siya ay registered, 'no? Pero kahit kasi nung registered siya, meron ng kwan siya, eh, meron ng torture chamber, meron ng human trafficking,
<laughs>
Yun yung, hindi, yun yung, kaya nga booking ko, di ba?
meron ng meron ng money laundering, meron
Oo.
Oo.
na ibig sabihin hindi nangyari yung money laundering, hindi nangyari yung torture chamber nung hindi na siya registered. <chuckles> Kaya kaya nakakatawa yung kanyang paliwanag.
Akalain mo anong nangyari nung hindi pa siya registered. Kung registered naman, ganyan yung mga ginagawa, di ba?
Oo.
I mean, bakit yung si Mr.
Kaya
Supra naiwan yung ID doon? I mean, why would, I mean, like, ano nangyari?
Hindi, kuwan kasi, dapat kasi re-ready na yun. Tapos yung search warrant hindi pinayagan nung judge sa Bulacan. Kaya nagkaroon ng window na 3 araw na naitakas yung mga papeles. Eh, ang problema nung tinatakas yung mga papeles, may ilang naiwan. May ilang naiwan. Yun yung appointment papers ni Mr.
Supra.
Supranational. May naiwan na joint account, may naiwan na mga papeles na nasa organizational chart si Harry Roque.
May conjugal?
Nasa organizational chart siya ng Pogo Hub, no? So, medyo hindi effective yung paglinis ng mga papeles, no? At pero gusto ko pa rin malaman sino yung judge na lintik na yan eh, na hindi na pinigilan yung search warrant. Biro mo. <laughs> Kaya nagkaroon ng 3 araw para linisin yung Pogo Hub.
Alam na this. Alam na this.
Yun ang nangyari.
Pero palpak pa rin. Palpak pa rin yung paglinis, di ba?
Pero palpak pa rin, oo.
Ikaw, Mark, ano bang latest kay Alice Guo pala?
Oo.
Nakalimutan ng tao, di ba? Akala natin tatakbong Senado na si Alice Guo nung
Hindi, kakalabas lang
<laughs>
nag-worry na tayo nun.
ng warrant, kakalabas lang ng warrant.
Kakalabas lang ng warrant ng Senate.
Ah.
Things are not doing well for <clears throat> Alice Guo. Kalalabas lang ng warrant ng Senado. Sinubukan nilang i-ano kanina, i-serve kanina, ayaw papasukin yata dun sa isang bahay or isang office. Tapos pinapa-freeze yung kanyang account.
Ng AMLC.
28,000,000,000. <chuckles> 28,000,000,000.
Grabe yung transaction, no?
<laughs> 28,000,000,000.
28 billion na transaction.
Million.
<laughs> Kaya mo
Wow!
Grabe, no?
yun, Big R?
Ah.
Ganun ba yung nasa bangko mo, Big R, 28,000,000,000?
Bakit gano'n?
<laughs>
Parang hindi fair.
<chuckles>
Mas maporma naman ako diyan.
Hindi ba nila napapansin yun before? Kasi yung AMLC, ngayon kung merong
<chuckles>
8 billion.
pumasok sa account mo na kalahating milyon, to questioning ka
O
<chuckles> Alam mo yun?
ng AMLC eh.
ipa-flag ka niya. O ipa-flag ka nila.
Oo.
Pa-flag ka eh, kalahating milyon eh.
Actually, $100,000 pa lang, ang dami ng eklat na mangyari.
Yun nga eh.
No. So, hindi ko maintindihan nakalusot yan.
Tapos ito, wala. Ngayon lang. So yun ang...
Ibig sabihin, daming ano, daming nag-party.
Eh, malamang baka Mark, baka may kasabwat dun.
Dami nag-party nga. Kaya nga,
<laughs>
<laughs>
party, party hard.
<laughs>
Pero parang hindi ko din maano, 28 billion pinadaan nila sa banking system na gano'n?
Medyo parang Wolf of Wall Street yan. Hindi
Di ba
Oo.
na-detect.
usually pag mga ganyan, puro mga bandehado ng mga pera, mga cash, puro mga vault ang mga anuhan dyan eh.
Pang Netflix talaga to, ah.
Pero pinadaan nila sa banking system lahat.
Parang jueteng, parang mga jueteng lords,
No? Oh.
Grabe, parang Netflix.
Oo eh, na puro mga nasa balde yung mga pera.
nakabayong yung mga pera.
Yung mga pera kinikilo, mga ganon.
Pero kaya Mark, isa tayo sa money laundering centers of the world, eh.
Capitals of the world, yeah.
Dahil ang daling pumasok ng pera rito. Kaya dito gusto ng mga drug lord maglinis ng pera nila, eh. Dahil ang luwag, eh. Ang luwag.
Oh, aside from dun sa AMLC, dito sa likod, malapit lang sa amin yun eh, Grace Christian High School. Doon pala nag-aral itong si Alice Guo, si Guo Huaping. Doon nag-aral, grade 1 to grade 3, hindi pala sa farm, hindi pala
Hindi pala sa bahay. Hindi pala sa bahay.
<chuckles>
self, hindi pala ano,
<laughs>
Yan pala eh.
homeschooled. Imbento lang yung, although baka naman hindi imbento yung teacher Rubilin, baka may teacher talaga siyang Rubilin.
Homeschool.
So kailangan pang patunayan.
Yung ano, yung kandidato for DepEd Secretary si Teacher Ruby.
Oo, kailangan pang i-debunk yun. Yun, medyo naniniwala pa ako doon, baka naman merong teacher Rubilin. Oo, pero yung kanyang storya na siya ay nag-aral sa bahay, homeschool, sa farm, wala siyang maalala, pero naaalala siya ng mga kaklase niya <laughs> dito sa Grace.
<laughs> Sa farm.
Tapos pag makita mo yung class picture,
You, nag-uhuyo siya, huyo.
<laughs> pag nakita mo yung class picture, kahit bata siya, mukhang mukha niya eh. <laughs> Kitang-kita mo na si, wala,
<laughs>
Yeah, at saka ano, parang di siya nag-age.
hindi mo makakaila si Alice Guo talaga eh.
So, ang tanong ko, ano yung skincare niya or nag-aano ba to?
<laughs> <laughs>
Di ba, Ronald, kung 28 billion ang transactions mo, baka naman may stem cell.
Ikaw ba?
<laughs>
Baka may stem cell dyan.
Ikaw ba Mark, yung picture mo nung bata ka, ganyan pa rin yung itsura mo nung bata ka?
Oo, baby face ako eh.
Ay. <laughs>
<laughs> May
Ikaw,
Si Richard kaya?
balbas lang ako ngayon, pero baby face ako.
Senador! Ikaw, Senador Ronald! Anong ano
<laughs>
<laughs>
natin dyan? Anong...
Para si Alice Guo.
Ah? Ah, mukha akong kuwan, mukha akong baby angel.
<laughs>
Ayun, ayun. And 0.6% ba yung ano natin dyan? Yung aging mo per year is 0.6 lang, di ba?
<laughs>
Yung mga ganun. May anti-aging pala kayo. Okay. Enough of Harry. Baka ma-hurt yung feelings niya. Magugulan na naman tayo sa explanation niya.
<laughs>
Next episode, pag-usapan naman natin. Ito na, official na. Leni talaga is running for mayor. What's the game plan for the opposition that now they have officially turned down a grand coalition with BBM? Or is there something else to discuss? Okay, on that <laughs> note, thank you very much, guys.
<chuckles>
Salamat, Attorney Gamboa and future Senator, ex-President, <laughs> Secretary Ronald Llamas.
<laughs>
Thank you po.